Noong nakaraan nga ay piyesta dito sa aming bayan. Lapit na nga ang tapusan at akala ko nga ay hindi na nga mapapa-upload ang video na ito. Tuwing nagpipiesta nga, hindi na nga kami naghahanda sa bahay namin. At kami nga ay pumupunta na lang sa mga inay para dun na nga laang magdaos ng piyesta. Para makatulong din kami sa kanila dahil sila nga ay sadya naman mabisita. Shoutout nga pala sa jeep na nasakyan namin. Kay Kuya Bernie na hindi na nga kami pinagbayad ni Mama. Dahil may bumaba nga pasahero, bumaba na din kami ni Mama. At lumakad na nga at malapit na din naman. Napaaga nga ata ang dating namin. At eto nga, wala pa ngang hayin. Bisita ka dyan? Eto nga, abalang-abala sila sa pag-prepare ng kanilang handa. Eto nga si Tomato parang walang pakialam sa nangyayari sa paligid niya. At panay nga ang pagdi-D I Y niya ng papagayo. Kinuha na nga muna ni Mama itong pinsan ko dahil maglilinis nga daw sa loob ng bahay nila. At kung makaiyak nga dito, akala mo naman na inaibig sa bahay ni Kuya. Ay wala pa nga kami matutulong sa kanila. Eto nga at lumayo muna kami nila Tomato. At naglaro muna kami dito ng jumping rope na kanyang pinagligalig pa nga sa tiyanggian. Tamang-tama nga din ito. At sigurado nga mapaparami ako ng pagkain mamaya. At least naipawis ko nga yung ibang kinain ko para mas lumawak din ng space ng pagkain sa katawan ko. Nakakain na nga ako dito at hindi ko nga napakita sa inyo. Baka nga kayo ay makatampo pa. At di ko man lang nga kayo na ipagtsaro. Ito nga at problemado na nga ako sa mga bilbil ko. Naalon-alon na nga dito. At nakakalungko na nga pag naupo ako. Tingin nyo, magda-diet na ba dapat ako? O tama lang yung ganitong katawan ko? Narinig nga namin may papadaan na musiko. At dali-dali nga kaming lumabas ni Tomato para abutan nga itong musiko. Akala mo naman talaga mamatyong mamatyo. At hubad baro pa nga kami dito. Sobrang inip na inip na nga kami dito ni Tomato. At kanina nga lang, papel ang kanyang papagayo. Ngayon nga, ako na ang pinapalipad dito. Dahil nabasa ko ang nasa isip mo na okay nga lang ang ganitong katawan ko. Eto nga at kumain na nga ulit ako. Marami nga ang dumaraan at nagtitinda ng samot-sari dito. At eto nga ang tito ko, bumili ng tatlong pugo. Habang pinapakita nga namin sa pinsan ko, ay inang at pinagana nga ang ulo. Ang walang malay na pugo. Humahapon na nga nito. At naging maulan nga ang piyesta dito. Pero tuloy pa din nga ang pagtugtog ng baragadag dito. Isa nga ito sa nagpapasaya sa piyestahan. Ito nga lahat kami nasa labas para manood. At hindi na nga din mapigilan mapasayaw si Tomato. Dahil may bisita na nga sila inay, ako na nga muna ang nag-alam dito sa pinsan ko. Dumating na nga si tatay galing sa pamamasada. Ito nga at tinawag niya nga ako. At may nagtitinda nga daw ng isda dito. Alam niyo naman ang pinagkakaabalahan ko ngayon ay ang pag-aalaga nga ng samot-sari isda. Pero kung magpapaalaga ka ay pwede din naman. Nyaro! Binili na nga ako ni tatay ng dalawang beta daw ito. At sana nga ay hindi sila mag-away-away. Magiging aquarium nila sa bahay. At dahil natambayan na kami ng mga papaiyak na ito, ay kanya-kanya na nga ng ligalig dito. At kanya-kanya na din ang pagbibili dito. Eto nga at may isang dumating pa nga. At may kanyang tinuturo nga din itong si Tomato. At samot-sari na nga ang naglapitan dito. Nakapiyesta na ga din dyan sa inyo? Kamusta naman yung pistahan nyo? Baka naman ako'y maimbitahan mo o ipagtiran nyo na lang ako ng lumpia nyo. Kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.